Isang magandang araw mga kapromdi. At ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gawin ang kanyang juice, kung paano palabasin ang katas nito. Medyo maproseso rin pero madali lang naman. Kailangan lang ng konting tiyaga. Dito ayan, kung napapansin nyo, medyo matigas ang balat niya. Ito nasa 4 months na to sa tagal niya dito sa puno. At kinakailangan siyang gamitan ng lagaring bakal para mas madali. Ito, hanapin natin dito sa maliit na tambakan ng mga gamit yung lagaring bakal. Ayun. Kinakailangan gamitan na to kasi napakatigas ng balat ng miracle fruit. Ayan. Oh. Ito, gusto na sa gulang to para lutuin. Ayan. Ayan ang kanyang tangkay. Ayan. Papalipit-palipitin lang natin. Yeah. Opya. Opya. Bigat. Timbangin natin kung ilang kilos to. Ayan na. Sobrang bigat. Tumimbang siya ng 4 kilos. Ayan, bigat. At si Cookie, titimbangin din natin. <laughs> Itong aso na to, may epal eh. Itong tuta na to. Ayan. Ayan. Napakabigat niya. Sa isang bunga, tumitimbang siya ng 4 kilos. Yung iba, sa ibang lugar, na ibebenta daw to per kilo. So, eto na mga kapromdi at hinugasan na natin ang miracle fruit. Ayan. Ganun din ang lagaring bakal. Lagari ng bakal. Kailangan malinis. Baka may kalawang, kailangan linisin muna. Ayan. Malinis na pareho at lalagarin natin to dahil sobrang tigas. Ayan. Makikita nyo mga kapromdi, sobrang tigas.
Yung balat niya lang naman ang matigas, pero yung loob malambot na. Kaya tiyaga-tiyaga lang. At yan. Yan. Hati na. Yan, nakikita nyo ang laman niya. Para siyang guyabano o upo. Doon ko maihahalintulad ng kanyang laman. Yan. Ngayon, kakayurin natin to. Ilalagay sa isang malaking lutuan. Yan. Kayurin natin. Malambot lang siya. Malambot lang ang laman niya, parang guyabano. Ayan. Kakayurin natin at ilalagay sa malaking lagayan para madaling pakuluan. Ito ang kakaiba dito pag ayan, ang laman niya kulay puti, pero pag sinalang na sa apoy, magiging kulay itim na. Parang ice cream ah. Mais ko pa ng ice cream ah. Ito, nasimot ko na yung kabilang pisngi. At ngayon, ito namang isa. Ayan, sinisimulan ko ng kayurin. Ayan. Napakasiksik ng laman niya. Kaya tumimbang siya ng 4 na kilo. Pakikita ko sa inyo mamaya kung gaano karami. At makikita din natin kung ilang bote ang kaya niyang lagyan. Depende sa sukat ng bote na ating paglalagyan.
Itong nilalagyan ko na at ang lalagyan ko na kasirolang malaki, ayan. Mapupuno na sa isang bunga ng miracle fruit. Kasi sobrang siksik. Kita nyo kanina, 4 na kilo mahigit ang kanya, timbang niya. May mas malaki pa sa kanya. May mas malaki pa dito. Ito, pangkaraniwang size lang to. May tumitimbang pa ng maabot ng 6 na kilo. Yung sobrang laki. Ayan. Yan, simot na. Parang helmet yung kanya. Oh. Parang helmet yung balat niya. Sobrang tigas. Ito, ayan. Ganyan siya karami. Ayan, laki ng lutong ko pero tapos mapuno-puno. Ganda talagang tingnan, no? Parang ice cream. Vanilla flavor na ice cream. Tapos mamaya pag niluluto na, giging itim na siya. Kaya kakaiba talaga. Ayan muna natin siya. Ayan. Dami. Ayan. Hintayin na lang natin na kumulo, maluto. Hintayin natin na kumulo hanggang sa lumabas ang katas. Ayan. Yan mga kapromdi, kailangan sagad nyo ang apoy sa lower heat para pantay ang maging luto niya at dahan-dahan na lumabas ang katas. Yung hindi ka ba masusunugan. Kaya kailangan nakasagad ang hina ng apoy. Yan, sagad na yan. Oh. Nasa, ayan, pinakamahinang level ng apoy. Yan, tingnan natin siya. Oh. Yan, napakadami. At hihintayin lang natin na kumulo hanggang sa lumabas ang katas ng ating miracle fruit. Miracle fruit juice.
At yun mga kapromdi, 25 minutes na ang nakalilipas nung salang natin ito. Yan, titignan natin ang itsura niya ng miracle fruit. Ayun. Kita nyo, kulay itim na siya. At kasalukuyang kumukulo. Ito ay nakasalang na ng 25 minutes. At pagpapatuloy pa natin ang pagluto para mas lalong lumabas yung katas. Mga 1 hour ang kuwan natin, estimated time na luto niya. At hahalu-haluin din pala natin siya para yung mga buo-buo niyang laman, ayan, mas lumabas yung katas. At titignan na natin mga kapromdi kung kumusta na ang ating lulutong miracle fruit. Yan, sa pangalawang bukas ay makikita nyo medyo mahina na ang kulo kasi halos lumabas na lahat ng katas. So ito ay umabot ng 1 oras at 5 minuto na nakasalang sa apoy. Kaya yan, ngayon pwede na natin tong isara ang ating kalan. At papalamigin lang natin to, at pag malamig na ilalagay natin sa mga bote na paglalagyan. So ayan na nga, ay ngayon nakapalamig na ang ating miracle fruit. Ito, at malamig na. At pwede nang isalin sa bote. Pero bago yun, sasalain muna natin para hindi sumama yung mga laman-laman niya. Ayan. Ito, meron tayo dito strainer. Meron tayo ditong salaan at ayan, lalagay natin dito. Sasalain natin. Ayan. At Yan na. Kailangan dito ay pipigain pa natin tong laman para mas lalong lumabas yung katas. Yung kanyang juice. Yan. Para siyang bubi halaya. Nakakatakam tignan, no? Yan. Pigain natin. Marami pa tong katas na nandito sa kanyang laman. Yan. Ayan. Piga na. Ilalagay natin yung sapal dito. Isang lagay. Ayan. Marami pa. Sarap. Sarap talagang tingnan. Parang ube halaya. Nakakatakam. Kulang na lang tinapay. Papalaman mo na lang. So, ito. Okay na to. Ayan. May juice niya. At nag-ready na rin ako dito, mga kapromdi, ng <clears throat> ayan, plastic bottle. Nagasan ko na yan. Ayan, lagay natin dito sa embudo. At ayan. Yan, ito na ang finished product. Naka 1 litro siya ng juice. Yan yung katumbas ng 4 na kilong timbang ng Miracle Fruit. Ayan. 1 litrong juice. At titikman natin siya. So yun mga kapromdi, at ito na ang finished product na ginawa natin kanina na Miracle Fruit Juice. Ito. At ito, ayan, malamig to kasi nilagay ko siya sa ref. At mas masarap siyang inumin pag malamig. Para ka lang minom ng cranberry o prunes juice. Ayun, mas malapit na lasa niya yung prunes. Gamot din daw yun sa UTI. At Ayun, titikman natin ang juice ng miracle fruit. Ayan. Tikman natin. Oh, titikman na natin. Sarap. Tamis. At lasa siyang pinakamalapit nga sa akin yung prunes. Dahil dati bumibili ako sa mall ng mga prunes, pinapainom ko sa anak ko, kaya natitikman ko rin ang lasa at maikukumpara ko siya sa lasa ng prunes. Kaya masarap siya, ang tamis. Basta marami daw siyang benefit sa katawan na naidudulot. At hindi na masamang sumubok ng mga herbal juices na nakikita nyo lang sa paligid, sa mga bakuran. At try nyo mga kapromdi. Masarap. At yung lolo ko tsaka daddy ko mahilig uminom na to. Lagi silang magluluto ng ganito. Kaya nagawa nila yung juice. Parang wine. Wine. Sarap. So yun, nabusog na ako sa Miracle Fruit Juice. At ngayon, shoutout tayo sa ating mga supporters, sa mga dati at bagong subscriber natin. Shoutout natin sila. Ito po, shoutout kay Kapromdi TV. Shoutout sir. Kay Mr. Lloyd Aliado ng Denver, Colorado. Shoutout po kay Miar Kitchen. Yan, kay Bossing. Miar Kitchen ng Pampanga. Shoutout po sir. Rosemary Cortez ng France. Shoutout po. Julius Salgado. Kay Jay Respeto ng Santo Cristo, San Antonio. Yan, kabayan natin yan. At suportahan din niya ang kanyang YouTube channel, ang Jay Respeto. Yan, lilibot niya kayo sa mga magagandang lugar at sa mga masasarap na kainan malapit sa inyong lugar o saan man kayo mapunta para alam nyo, bisitahin nyo ang channel niya. Ang channel niya po, YouTube channel niya, J Respeto. Yan. At kay Sir Richard Senson ng New York. Shoutout po, sir. Kay Ma'am Nancy Suson. Kay Cathy Pixel, shoutout po, ma'am. At kay Ma'am Shi Liza. Salamat po sa patuloy na suporta, Ma'am Shi. At ganoon din po sa mga iba pang sumusuporta sa ating munting channel. At patuloy lang po inyong panonood at sa inyo ang mga magaganda pang content na aking gagawin. At kay Christian Ponce nga pala, shoutout sa iyo pare. At kay sa Kalina Brothers, ayan, syempre ang mga lods natin sa Mukbangan. Ang Kalina Brothers, shoutout mga lods. Sana makabisita kami ulit sa inyong lugar. Yun po. Ingat kayo at God bless mga kapromdi. Salamat po.